Mga kaibon, tignan niyo yung mga ibon natin. Ayan. Tignan muna natin sa baba. Sa baba, yung pares. Yung bata. Ayan. Ito, titignan. Ito. Bubuksan natin, papalabasin natin sila para makita nyo. Papalabas natin sila. Hindi pati dito sa kabila. Kasi may itlog dito eh. Tignan niyo ba? Ayan. Tignan niyo. May ibon dito sa kabila eh. Papalabasin muna natin. Call tayo. Ayan. Yan, nakita niyo yung mga bamboos dyan. Marunong nito eh. Nakita niyo naman. Palabasin na natin. Tignan niyo yung gagawin ko guys. Alam ko may itlog dito eh. Wait lang. Paano ba to? Ay guys, mabait. So guys, pinatay sa natin natin yung mabait. Teka lang. Dito muna kayo sa mga ibon natin. Yan, kita niyo naman next box na yan. Paglabas natin. Wait lang guys ah. Ay, may maliit na mabait na lumabas. May maliit na mabait. So ito, buksan na natin ito para makita niyo na ang laman nito. So, may itlog sila guys. Dalawa pala. Dalawa pa itlog. Labas siya para, para makita niyo. Ayan. Teka lang guys. Hindi na ako papasok yan. Wait lang. Hintay lang kayo dyan.
So guys, kung kukunin nyo yung itlog nyo, kailangan nyo babad muna yung kamay nyo sa birdseed. Binab binabad ko, tignan nyo. Tignan nyo. Tignan nyo yung itlog nila. Baba natin. Ay, mali pala tayo. Kasi may gamit tayong camera ngayon. Ito yung itlog nila. Pakita natin. Pakita natin sa camera. Ayan, yung itlog nila. Kita nyo naman na super liit. <laughs> Itlog ng parang itlog na. Oh. Yan o. Babad nyo muna sa kamay niyo pag ano nyo. Ang bango niya, hindi siya amoy bugok. Balik na natin to. Baka mainis natin yung inakay. Magselos ba? Na natin. Uy! Hindi niyo nakita yung tungtungo na yan. Yan, tignan nyo. Sakto habang maaraw. Yan. Balik na natin sa next box. Balik na natin guys, ha. So, ito pa yung ano natin. Ano natin, iba nating ibon. Ito. Ayan, ayan yung iba nating ibon. Lovebirds din yan. Meron din tayong G C C po. Ayan, tingnan nyo. Ayan yung isa na, iba nating ibon. Ayan. Ayan. Ayan yung iba nating ibon. Tapos may opaline din tayo. Ito pa yung isa, iba nating ibon. May opaline, sama-sama sila dito. Tingnan nyo. May, op may opa din tayo. Ayan, ayan sila. Ayan sila sa kabila. Tapos, palabasin natin yung opaline para makita nyo po. Ila. Ilapag, saan ba natin pwede ilapag muna? Saan ba natin pwede ilapag muna to? Itong gamit ko. Ito muna. Ayos na natin nalaman. Ito naman natin. Hindi pala kaya. Ito na natin lagay. Yan. Kita nyo naman, diba? Lapit na lang natin yung lamesa pinapatungan natin. Yan. Kita nyo naman, diba? Ay, kala ko lumabas yung opaline. Uy, basta palabas na natin yung opaline.
Labas, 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 labas. Labas, labas. Kita niyo yung opaline natin. Kulay mata. Hindi natin pag-ulitin ko sila. Wala pa. So, yung una natin pinakita, ayaw lumabas. Pakita natin yung opaline natin. Lapit. Ayan ang opaline natin. Hello. Ayan, opaline natin yan. Kasi ni-ish na siya na ba? Yellow. Tingnan natin, tignan niyo yung blue. Diba? Garden. Ay, ay lumuwas sa box yung opaline natin. Kasi, mahiyain siya. Mahiyain ang ating mga ibon. Yan. Bubuksan natin yan. Pakita natin. Tapos, dahil, wait lang. Naiihi ako eh. Wait lang. Yan. Buksan natin ito para makita nyo. So, nine na pala yung ibon natin. Pagdagasiso lahat yan, mag-ano na lang sa comment section kung sino ang bibigyan natin ng isang sisiw. Pero pag di sisiw lahat yan, wala pang sisiw ah. Maghintay kayo. Sino kaya bibigyan natin ng sisiw na ibon inakay? Pag dekay, ano na, naka, naka, nakapag, sisiw na sila. Yan, lumabas na yung bata natin. Ayun, ang ganda ng araw ngayon. Lapit na natin. Kaya pwede natin lapit kasi maganda na yung araw. Oh, tignan nyo ah. Oh. Yan, lapit na sa taas yung para sa taas. Nandito yung tatluhan natin. Wala pang kulungan yung iba dyan. Ito yung mga bata natin. So, kunin natin yung calcium. Lipat natin sa kabila. Yan, yan yung calcium nila. Medyo may tay-tay lang kasi tagal na natin itong ginagamit. Napakain natin sa kanila. Balik nga natin. Mga ibis pa sila. Bata pa lang yan guys ah. Kasi ito naman, takot na takot sa taas. Super takot. Ano meron? Sino na makita yung opaline? Sige. Tignan nyo. Angat lang ako sa lamesa. Para makita nyo! Yan. <laughs> Ay! Ay! Wait lang guys ah. Dito muna kayo. Yan, wait lang ah. Mas! Ayan yung opaline natin, no? Ayun. Ayan. Hindi ako ah. Ayan. Ayan yung opaline natin. Ayan. Nakita niyo na? Ayan po lang yan. Ayan, ano na yan. Pasok na naman siya nest box. So, titignan natin. Pumasok na naman ito. Akala ko masok. Buksan natin ulit. Tapos tignan nyo, aangat ko sa kulungan nila. Tignan nyo. Tignan natin ang hanap buhay ng mga ibon. Pababa ka. Yan, yan ka.
Playing from iPhone sixteen Pro.
Yan, kita nyo naman. Yan. Ayan na, nakita nyo na. Ah! Ayun, kita nyo na yung pula natin. Ayan! Pula pala yung mata niyan. Pula yung mata niya na. Pula. Pula. Tapos, a-out na din natin itong kulungan. Papagawa tayo malaking kulungan. Pakita ko na lang sa next vlog ko pag may bagong kulungan. Tapos, i-reveal ko na lang yung price. Siguro mga five hundred kulungan. Kasi, gamit naman na eh. Di kaya four hundred, kaya six, seven hundred, pambili din ng ibon. <laughs> Pambili ng ibon. So, ang ganda pala habang hanap buhay ng ibon. So, dito, ilang days na, dati pa namin ito ibon. Ito, sa kabila. Pakita ko sa inyo. Yun, mag-subscribe naman kayo kasi kakasimula ko lang. Wala akong pake. Yun. Kita nyo naman. Tapos, kunin natin yung G C C natin. Dito muna kayo sa mga ibon na. Yan, kunin natin yung G C C natin. Lalapag natin dito. Kunin natin na, wait lang. Ito muna kayo sa ibon. Pakita natin. Si Pine, papakita natin.
Magbablog lang ako para yumaman ako. So guys, kasama natin yung pinsan natin. Ito yung G C C natin. Malaki na. Pakita ka, huwag kang mahiya. Di pa doon ko siya, siya naliligo. Ayan. Ah! Ayan. Pakita natin, pakita natin kaibigan natin. Ayan, kita niyo naman. Kaibigan natin yan. Ayan. Kaibigan, gagi ka, Jacob. Hindi dyan yung hawak. Sa paa yung hawak. Yan, ito yun. Magbabay kami, hindi ko natatapos ating vlog.